Inaresto ng mga tauhan ng Substation four ng ah, Pasay City Police Station ang isang sospek na lalaki na may dalang baril at droga matapos na ireklamo ng concerned citizens. Nakatanggap ng reklamo ang mga pulis na may isang lalaki aniya na may bitbit na baril sa kahabaan ng Tengco Street, Barangay one oh seven, Lungsod ng Pasay. Dahil nga sa naturang sumbong, agad na gumawa ng aksyon ng mga pulis kung saan nagsagawa sila ng Oplan Galugad sa ilalim ng One Time Big Time Operation sa nabanggit na lugar kahapon kung saan naabutan ng mga pulis ang sospek na nakilalang si Vince Dongon Ibaning alias Vince, twenty years old. Doon nakumpiska ng mga pulis sa pag-iingat ni Dongon ang kalibre thirty-eight na Smith and Wesson revolver na loaded ng apat na bala. Bukod dito, nakumpiska rin ng mga tauhan ng Substation four ng Pasay Police ang isang plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na five point four grams na nagkakahalaga ng thirty-six thousand seven hundred twenty pesos. Dinala ang naturang sospek para sa kustodiya ng Station Drug Enforcement Unit ng Pasay City Police Station at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act number ten five nine one o illegal possession of firearms and ammunition at paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang naturang hakbang ay bahagi ng programang SAFE N C R P O sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE S P D sa pamumuno ng Police uh, Brigadier General Kirby John Brion Crapa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.